Di, legit. Yan ang kunin natin. Ay, kapit kapit tayo. Hindi ako makapit kapit kasi. Tungin na ito kapet Kapit kapit sa <kesopila>. May line, <laughs> may ganyan pa. May line po. ji? <laughs> <laughs> wait, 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 wait! <laughs> kapit kapit. Wait lang, wait lang. Ano, G? Uy! Sabi niyo pag go na. Eta, eta. Go na, go na. Let's go, man. Let's go. Tiba-tiba. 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 tiba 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 coba coba coba